Magkano nga ba ang kinikita ng GMA YouTube channel? Sa video na to, malalaman nyo kung ano ang estimate earnings ng GMA YouTube channel. Bago nyo malaman kung magkano ang kinikita ng GMA YouTube channel, konteksto muna. Ang GMA ay isa sa pinakamalaking TV network sa Pilipinas. Ayon sa Wikipedia, ang GMA ay naipatayo noong June 14, 1950 ni Robert Clarence Stewart o mas kilala sa kanyang palayaw na Uncle Bob. 73 years na sa serbisyo sa mamayan ang Pilipino ang GMA. Ginawa ang GMA Network YouTube channel noong November 20, 2006. Ang pinakaunang video naman na upload ng GMA ay noong August 18, 2011. Ang GMA YouTube channel ay sa ngayon may 32.6 million subscribers na at may humigit na 24 billion views na. Ang tanong, magkano kaya ang kinikita ng GMA YouTube channel? Disclaimer, ang halaga na makikita nyo sa video na ito ay isang estimated earnings lamang. Ang estimated earnings na ito ay ayon sa website na Social Blade. Ayon sa Social Blade, ang estimated earnings ng GMA Network ay nasa $347,000 to $5.6 million o humigit 19 million to 317 million pesos kada buwan. Di maikakaila na ang laki ng kinikita ng GMA sa YouTube channel lang nila. Imagine kung gaano pa kalaki ang kinikita nila sa kanilang TV network at radio. Ang halaga ng GMA Network sa buhay ng mamayan ang Filipino ay napakalaki. Hindi lang sila nagbibigay saya kundi nagbibigay din ng importanteng impormasyon sa balita man o sa kanilang dokumentaryo. Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito, mag-like at subscribe para sa susunod na Filipino YouTube channel na eco-cover ko. Paalam at hanggang sa muli.